Kulit ba? Ate, ate, ano sir?
Mamaya, ulan.
Huwag ka makulit po. Ganun.
Ayaw.
Ano? Oo. Ayan, ah, nakama tayo. Ah, ayan, ah, nakita ko si tatay dito sa Antipolo, medyo kabundukan. Ah, ano pong pangalan niya, sir?
Si si Putol.
Putol, ano pong tunay na pangalan niya, sir?
Pedro Junior ha.
Pedro Junior, eh, sir, Pedro Junior. So, di ba, umulan naman kagabi?
Oo, malakas. Oh, sobrang lakas, oo.
Malakas ang ulan, ano? Sobrang lakas. Ah, malakas ba yung hangin?
Malak ano lang, so grabeng ano, medyo ano lang talaga, grabeng lipad anong ano doon.
Ay, so, sobrang lakas ng hangin. Ang lakas. Talagang ano, lumilipad yung yero. Lumilipad yung yero sa sobrang lakas ng hangin.
Basta katamtaman lang yung ano niya, yung basta yung hangin
Sobrang lakas ng hangin.
Kuya,
Oo,
talagang sobrang ano.
kaya nag kaya, kaya, kaya nag, nag-interview ako eh.
lumalo, ano talaga, talagang umaano yung ano, yero. Talagang umaano yung yero talaga pag umaano talaga.
Nag-interview ako.
Talagang umaano talaga yung yero, sobrang lakas talaga.
Kaya nag-interview ako. Ang kulit ba? Nag-interview ako eh.
Ayaw, di ba?
Daldal ka ng daldal eh. Doon ka muna sa likod. Mamaya interviewin kita. Singit ka ng singit eh. Ay, pasensya na po sir ah.
Ah, sige, sige.
Pasensya na po. Ah, ayan.
Ano, ano talaga yung ulan, talagang malakas.
Oo.
Tapos may hangin din katamtaman lang din na sobrang nagtutumbahan din mga mga saging, ganyan.
Ah, so sobrang lakas ng ulan kagabi.
Ano naman. Oo, sobrang malakas.
Mga anong oras po yung nag-start ng ulan? Hapon pa lang ano?
Mga ano, alas otso, mga alas otso ng gabi.
Mga ano yan, mga
Alas otso ng gabi. Mga ganun, sobrang lakas. Alas otso, mga alas siyete, ganun.
Mga anong oras?
mga alas sais siguro
Ah, alas sais ba?
Alas sais.
hanggang mga alas
Anong oras po natapos nung ulan?
Ah, sobrang ano.
dose, alas dose ng gabi.
Kaya, ang kulit, pre, pre, ang kulit mo ah.
Lakas, sobrang lakas talaga ng ulan niya. Oo, sobrang lakas talaga ng ulan.
Saan ka makulit? Nag-interview ako eh.
Eh, wala, ano. Eh, ako rin naman, gusto ko naman ano eh.
Nagiging bastos ka. Huwag kang bastos. Bastos ka eh.
Ayaw, di ba?
Nag-interview ako kaya lang. Sobra kang ano eh. Singit ka singit. Hindi mo tayo na-interview. Ah, pasensya na po kayo sir ah.
Ah, sige, sige, sige. Okay lang.
Ano po pangalan niya sir?
Pedro Palayo.
Pedro, oh, si Sir, Sir Pedro, ito po nangyari.
Si Putol Palayaw ko. Si Putol.
Putol lang pala niyo. So ngayon sir, ah, kamusta po yung weather ngayon? Medyo makulim lang.
Medyo ano lang, kaninang umaga din, umulan man din, pero ngayong mga maghapon, di na, hindi na umulit. Pero kulimlim lang talaga.
Oh, hindi na umulan ano? Mas, mas okay yung weather ngayon ano?
Ah, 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 ah.
So, ano sir? Ano? Ano sir? Ano? Ano sir? Ano?
<laughs> Ah, wala, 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 wala.
Ah, hindi. Ano? Ah, isa prank, isa prank sir.
<laughs> Sige, pero
Ah, sagot ko to eh. <laughs> Ayun guys, nandito din tayo sa Antipolo at meron tayong uh, na-interview uli. Uh, itong pangalan, pangalan mo ulit sir?
Daniel ya, Daniel. Sir.
Ayun, ah, uh, uh, i-interview lang kita about sa weather kagabi. Di ba sobrang lakas ng ulan?
Oo, malakas po talaga yung
Ang ulan.
Ano, sobrang,
ulan kagabi.
Tapos, uh,
Mga ano po, mga mga nine, nagsimula na po yung ulan.
ano, uh, mga anong oras na natapos?
Mga bandang alas dose.
Ah, mahaba yung ulan, ano?
Mahaba po, malakas.
So, okay naman, wala namang ano, malakas na hangin dito.
Ngayon, ano, mga ano,
sobra, sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas. Ang lamig na kagabi.
Kaya na wala?
Sobrang lakas.
hindi po eh.
Kaya mamaya na. Nag-interview kasi ako eh.
Ano, bali yung ngayon wala namang ulan pero makulimlim yung panahon pero mukhang ulan pa din.
Oo. Okay, ulan pa rin. Uh, but,
Oh, wala, sobrang lakas yan. Ulan niya mamaya, ulan niya mamaya, ulan niya mamaya, ulan.
kuya, ang, ang kulit mo kuya. Huwag ka makulit kuya. Nag-interview ako eh.
Ayaw, di ba?
Istorbo ko eh. Ah, ayun. Ayun, interview niyo kaya. Oh, so, ngayon, wala naman na, ano, wala naman na, na, ano na bahay, parang na baha.
Wala, oh, wala naman gaan.
Wala naman.
Wala naman ho. Sa ngayon, wala.
So, kam kamusta naman po yung tulog niyo kagabi?
Maayos naman po, malamig eh.
Sobrang lamig, ano? So, medyo malakas ba yung ulan kagabi?
Sobrang lamig. Malakas na malakas
Lakas.
Malakas?
po. Malakas po talaga.
Lakas ng ulan. Sobra.
Kuya, nag-interview ako eh.
Sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas mo ng ulan. Sobrang lakas mo ng ulan talaga.
Huwag ka makulit, kuya.
Sobra.
Ang likot mo, kuya eh. Sabi nag-interview ako, kulit mo eh. Doon ka sa likod. Ang likot mo eh. Ah, pasensya ka na, sir, ha?
Sige, okay lang.
Okay. Ako malikot, ha? Ayun, ah, ito, saan ba tayo? So, ayun.
Sa tulog, sa tulog.
Ayun, ah, okay na po yung tulog nyo.
Okay naman po, maganda naman.
Maganda naman yung tulog nyo.
Sobrang lamig talaga.
Sobrang lamig. Eh di na, eh di sir, na, ba, eh, napakumot ko niya.
Nakakaba lang kasi malakas yung ulan.
Sobrang lamig, no?
Napakumot po talaga.
Ah, talaga ganun? Ah, ganun? Ganun? Oo. Hindi, joke lang, nagkakamera. Nag-video na ako, ah.
Kala ko kanina eh.
Nag-video na. Ayan guys, nandito ngayon tayo sa Antipolo. Medyo masama ang panahon kagabi. So, interview natin si nanay. Ah, ano pa pangalan niyo, nay?
Vanji.
Banji. So, dito po kayo nakatira sa Antipolo. Ah, kamusta po yung weather kagabi?
Ah, kagabi ano, maulan siya tapos eh yun, malamig naman ang panahon.
Ah. Ah, malamig. Ah, yun. Malamig naman po ang panahon kagabi. Pero medyo malakas ang ulan, di ba?
Oo.
Oo, malakas. Sobrang lakas ng ulan.
Malakas talagang ulan tapos pero masarap matulog kasi
Ang lakas. Yun.
Oh, yun. Masarap. Masarap daw matulog, sabi ni Ate Banji. Ano ba?
Hindi, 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 maano, ano, okay yung panahon.
Ha?
Okay, okay yung panahon. Okay, okay po.
Mamaya ka na mag-ano, hindi mo tayo interview. Mamaya ka na. So, ayun Ate Banji, ang nangyari. So, maganda ang tulog nyo kagabi, mahimbing.
oo, hindi na kailangan mag-aircon kasi ano na, malamig talaga ang
Hindi, ang lakas sobra ng ulan. Sobrang lakas ng ulan.
Ang panahon.
panahon na eh.
Oo, wala.
So, ngayon, medyo, medyo maganda na yung weather, di ba? Maganda, wala nang ulan.
Ah.
Medyo umaraw-araw naman ng
So,
Oh, kahit na basketball, nakakapag ano sila, nakakapag-basketball kami,
kaunti, kaso medyo mafog pa din dito.
teka lang ah.
nakakapaglaro kami. Nakakapaglaro po kami ng basketball. Sobrang lakas ng ulan.
Yun nga talaga, maulan
Wala, ano to?
Ah, ang gulo mo ah.
siya tapos yun nga, masarap
Ba't ang gulo
Hindi, ano to,
talagang
mo?
ano to? Sobrang lakas ng ulan po kasi at talagang ano yung panahon, malamig na
matulog.
Hindi nga, ba't ang gulo mo?
malamig. Malamig nga po yung panahon, malamig.
Nag-interview ako, ang likot-likot mo eh. Huwag kang bastos.
Sasagot na po sana.
Pwede bang maano, umalis ka na lang?
Ito, ano po ba ano?
Ha? O, te.
Papa-interview lang sana ako.
Dito ka na lang. O, tate, ate. Ate, kaya harap kayo sa camera. So, ay, Ate Banji, uh, ito na nga yung weather uh, ngayon. Uh, medyo okay na yung weather ngayon. Hindi na, wala nang araw. Doon ka na lang sa likod, boy. Nag-interview pa ako eh, ha? Ayun. Ate Banji, ah, ito, ah, maganda na yung weather ngayon. Walang araw, pero uh, makulimlim. Pero ano po masasabi niyo ngayon? Ha? Ano, ate? Ate, ate. Nag-vlog lang po ako sa camera ko.
Kala ko kanina eh.
Video na ako. Nag-video na ako, ate. Kasi sagot kita.
Easy.
Sagot kita eh. <laughs>
Nangyari.
Ano? Ito, papakita mo namin sa'yo.
Ah! <laughs> Thank you. Salamat.
Sino na ang kambing alas singko na eh. <laughs>
Thank you.